Today's video, mga amiga, ay tinugnas na naman nga natin yung taba ng hito para gawing fish oil. Prito at nilagyan na naman nga natin ng suka para lumutong yung ating mga panindang lumpia. Asin at naglinis na naman nga tayo ng mga paninda nating hito. Nga hindi ako maiyak sa sibuyas, eto nga't pinikitan ko. Mga amiga, mga kahito, panibagong araw, panibagong pagtitinda. So ayan, dahil nga tindera nga tayo at alipin ng pera, ay nag-asikaso na naman nga tayo ng mga paninda nating mga lumpia. Eto ngayon, mga amigang lumpia natin ay Shanghai. Baka kasi nagsasawa na yung mga customer ko sa ating lumpiang hito. Luto na nga rin tayo ng tokneneng, mga tokwa. Pagkatapos nga ng pagluluto na yan, eto nga't si Kuyang nagsalok na naman nga ng mga paninda nating iihaw na hito. Bali, madami-dami nga tayong lilinisin ngayon dahil na sold out nga yung mga paninda nating mga hito kagabi. So ayan, nag-asin na naman nga tayo nang masimulan na natin na malinisan. Habang nakababad nga sa asin yung ating mga hito para nga maalis yung dulas at lansa nga nito, eto nga't mga amiga, nag-display na nga kami ng mga paninda naming mga pakwan at mga pinya. Habang nagdi-display kami, ang bawat isa na naman ay busy-busy. Si Papa nga, mga amiga, siya nga muna ang taga-toka.
Iihaw nga ng atay tapos ng baboy para sa ating dinakdakan.
Yung kapatid ko naman na si Joy ay nagluluto na nga rin ng ating mga panindang mga lutong ulam. Ang menu for today natin ay dinakdakan, tokwa't baboy at sinigang na hito. Itong natapos nga natin, mga amigang mag-display, eto na naman kumilimlim. Tapos habang naghihiwa nga talaga tayo, mga amiga, ng mga tokwa na pinirito nga ng aking kapatid, eto nga, mga amiga, ay talaga namang bumuhos na naman nga ang malakas na ulan. Ang ending, ipinasok nga namin yung aming ihawan dito nga sa ginagawa naming munting tindahan.
Tapos yung mga nilabas nga naming mga paninda namin, eh yun, tinakpan na nga muna namin nang hindi nga mabasa ng ulan kasi hindi ko pa nga nakakabit nga yung pinakalilo nga natin, ay tumulo na nga yung malakas na ulan. Habang eto nga, mga amiga, naglinis nga muna tayo ng dalawang pirasong hito para maisigang nga natin. Tignan nyo naman, ay talaga namang buhay pa nga at nalangoy-langoy pa.
Kanang ang tubig, na nga natin yung hasa, mga bituka niya. Tapos ayan, mga amiga, yung natira na nga lang sa kanya ay yung taba.
Sarap nga din, mga amiga, sa sinigang yung nagmamantika-mantika ng konti kasi healthy fats naman nga yung nilalagay nga natin dahil taba mismo ng hito iyon. Dahil sobrang lakas nga din ng ulan talaga, mga amiga, ay hindi nga talaga ako makapagbalat ng mga pinya. Kaya eto, tumulong na nga lang din ako sa paghihiwa ng ating mga panindang mga dinakdakan, mga tokwa't baboy. Bali, hinihiwa ko na nga rin dyan, mga amiga, yung mga sibuyas, tapos yung mga naluluto nga ni Papa na atay, tapos mga baboy. Para nga mabilis ang ating trabaho. Kaya habol nga ito sa kabilihan at pananghalian. So ayan, talaga naman tulong-tulong muna kami dyan. Talagang ang bawat isa ay busy-busy na naman. Tuwing umaga nga ay ganito lagi ang aming sistema. Parang iba nga yata ang tama sa akin na tong sibuyas na to. Habang nabigyan nga ako ng extra energy at talaga namang liwaliw na liwaliw nga ako. Naluto na nga din lahat ng ating mga putaheng pang-ulam, tapos mga merienda. Ito nga, mga amiga, ay pumunta na nga rin sila sa ating kabilang pwesto sa Barangay Pingit, Baler, Aurora, at magtitinda na naman nga sila doon. Talaga namang napakasama nga din ng klima nga ng panahon ngayon dito sa Aurora. Talaga namang biglang hangin ng malakas, tas biglang ulan, tapos biglang hihinto, tapos ayan, balik na naman sa normal. Makalipas nga lang, mga amiga, ang 5 minuto o 10 minuto ay bubuhos na naman nga yung malakas na ulan. Ay talaga namang Nakakapagod nga iyon. Ang ginawa ko nga mga amiga, ay hinakot ko na nga lang yung mga paninda ko. Saka mabasa ay talaga namang ito nga mga amiga, inisikaso na nga lang din namin yung aming tiyan kasi nga medyo nagugutom na nga din ako, kaya ang napagdistahan ko nga talaga mga amiga yung buko. After nga namin magmerienda, ito nga mga amiga, inasikaso ko na nga yung taba ng hito na gagawin nga nating mantika. Bali hinugasan nga muna natin ng mabuti yan sa may asin. Tapos sinuka nga natin nang sa ganun mawala nga yung sinasabi nilang lansa. Habang mga amiga inaasikaso ko nga yung ating gagawing taba ng hito, ito nga't may nabili nga din ng live na hito, kaya ayan may benta pa rin nga tayo kahit naulan. Tapos ayan na nga dit sinalang natin, tignan nyo naman mga amiga, nakakalibre na naman nga tayo sa mantika at madami-dami na naman nga ito nagagamitin nga natin sa pangpiripirito nga lang din ng mga manok, mga baboy at mga isda. Tatanungin mo nga talaga ako kung hindi nga talaga malansa to, ay syempre hindi na kasi nga inalisan na nga natin at ginamitan na nga din natin ng asin at suka na pangpawala ng mga lansa. Parang mantika nga lang din to ng mga amiga ng baboy ang finished product niya. So ayan mga amiga, yung nakuha nga nating mantika ng hito sa may taba ng hito. Medyo marami-rami nga din. Ito na nga rin mga amiga ang gagamitin nga natin para maipirito nga natin yung atay at bituka nga ng hito. Ay talaga namang napakasulit at napakasarap nga din itong kainin para ka lang di kumakain ng manok. Atay na manok tsaka bituka ng manok ang sinasabi ko. So ayan, tamang ihaw na naman nga tayo at magtitinda na naman nga tayo.
So paano ba yan mga amiga? Hanggang dito muna ang ating kwento at kami nga muna ay magsisilong pa ng mga paninda namin at naulan na naman. Kaya hanggang sa susunod muli, maraming salamat sa panonood. Bye!